Ito nga ang huling pagsilip ng mag-aamang Elvis Gutierrez, Aria at Ezra sa kanilang ina na si Alexa Gutierrez. Napakasakit nga makita ito, lalo na't maliliit pa nga ang mga anak nila. Pero kailangan nga lakasan ng loob ni Elvis para sa dalawang anak nila ni Alexa. Ikinasal nga sina Elvis at Alexa taong 2015. Sa Capilla de la Virgen, Santuario de San Antonio, ang burol ni Alexa Gutierrez at ngayong araw nga ang huling gabi. August 1 nga agad ito ililibing. Marami na nga ang nakiramay sa Gutierrez at Uichico family. Kabilang na nga sa mga nakiramay ang matalik na kaibigan ni na Annabel Rama na si Chavit Singson. Agad na nakiramay pagkarating ng Pilipinas galing Japan kasama ang Pacquiao family. Napakasweet nga ni Chavit na binati ang mga anak ni na Elvis at Alexa. Marami ang nagmamahal kay Alexa Gutierrez. Isa pang nakakaantig ng puso ang pagsuot ng sapatos ni Elvis sa araw-araw ng burol ng asawa. Ang kanilang couple shoes ni Alexa. Habang kay Alexa naman ay nakadisplay ito sa ibabaw. Sobrang mahal talaga ni Elvis ang kanyang asawa. Nagpapakatatag nga para sa dalawang anak. Ang wedding bands din ni Alexa ginawang necklace ni Elvis. Si Maxene Magalona nakiramay din at sabi niya sa post, "Rest easy and fly high, beautiful soul Alexa. Thank you for the good energy that you contributed to this world. Sending love and prayers to you and your family, Elvis." Si Ruffa Gutierrez nga agad na bumalik sa Pilipinas nang mabalitaan ang pagpanaw ng kanyang sister-in-law. 3 araw pa nga lang siya sa Amerika at agad na nag-book ng flight pabalik ng Pilipinas.